Magandang gabi mga kabrad, usapang boxing naman po tayo. At ito nga, kaninang umaga po ay labanan po yun ng super welterweight. At ayun mga kaibigan, sabi ko na nga ba, Tim TSZYU nagpabugbog mga kaibigan at apat na bagsak. Tumba po, yan po ng ating pag-usapan mga kaibigan. At mamaya po mga kaibigan, atin pong pangalanan ang mga super welterweight champion. Yan po ang ating pag-usapan.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ang labanan po kanina mga kaibigan ay super welterweight. Bale, ang champion po sa super welterweight ngayon ay itong pong si Terence Crawford ng uh, W B A. At ito rin si Sebastian Fundora. Tinalo po noon si Tim TSZYU. At yun si Sebastian Fundora ay nagiging dalawang belt, W B O at W B C. Terence Crawford ayun, humawak ng uh, W B A pala. At ang humawak ng I B F, si MURTAZALIEV po mga kaibigan, ay humawak po ng I B F World Champion. Ito nga ang tumalo ni Tim TSZYU, itong si MURTAZALIEV mga kaibigan. At meron pang isa mga kaibigan, itong si Vergel Ortiz ay nasa interim World Champion. Interim, ibig sabihin sunod mas siya po ang pangalawa sa World Champion nito. Posible mga kaibigan na maglaban itong si Sebastian Fundora at si Vergel Ortiz. Kaya marami mga kaibigan na pera ang boxing dahil po minsan po kada laban po ay meron po talagang pinaglalabanan na uh, belt, di tulad ng U F C mga kaibigan, isa lang po ang kanilang champion. Natalo po kaibigan si Tim TSZYU kay Bakhram MURTAZALIEV ng Russia. At alam niyo po naman mga kaibigan, anong itong mga katindi mag-training itong Russian fighter mga.
At dito po mga kaibigan sa aking latest uh, upload. Ito nga sinabi ko na nga mga kaibigan na mahirap talaga ma nanalo itong si Tim TSZYU dahil po ang estilo po, ang estilo ni Tim TSZYU mga kaibigan ay hindi po gumagalaw ang kanyang ulo at walang head movement mga kaibigan. Makikita mo sa laban, sa lahat ng mga laban ni Tim TSZYU.
Ang, yun po ang laban nila ni Sebastian Fundora mga kaibigan, duguan po ang mukha, makikita mo mga kaibigan, walang head movement. Kaya natata, natamaan siya sa jab at napakalakas na jab nitong si Fundora. At yung pong laban na yun, yun po ang unang depensa sa kanyang belt at yun po natalo pa siya. At ito nga po, pangalawa niyang attempt, kukuha sana siya ng belt at natalo rin. Bali po kung nanalo si, si Tim Tszyu mga kaibigan ay nagiging two-time world champion sana siya ngayon. Kung dito pa ito sa Pilipinas mga kaibigan, itong si Tim Tszyu mga kaibigan, uh, parang ano lang, para lang itong si Milan Melindo. Yun bang sulong na sulong kahit pa duguan. Ito si Milan Melindo, mayroon itong head movement pero minsan pag tinamaan siya, ah, wala na, hindi na ginag- nagagamit, talagang tapang na lang ang nasa isip. Yan po, sulong matapang, kaya nga sumikat itong si Tim Tszyu mga kaibigan dahil parang uh, para po sa hindi nakakalam, yung itay, tatay po nito ay isa po ring uh, dating welterweight champion.
Talaga nga namang superstar itong si Tim Tszyu dahil yung laban, yung yung style po niya mga kaibigan ay tulad ng mga Meksikano, tumatanggap ng mga suntok. Ngunit po makikita ko talaga sa record pa lang nitong si ang style po nitong si MURTAZALIEV mga kaibigan ay mga wasiwas na mga suntok na hindi po nakikita para po nga pong si Quadro Alas mga kaibigan. Itong mga style ng mga boksingero ay dapat bantayan dahil hindi mo alam kung saan ang galing ang mga kamao. At yun nga mga kaibigan, tinamaan itong si Tim Tszyu. Makita mo yan, oh. Tinamaan nga mga kaibigan at yun nga. Ang
Kung maalala mo noon si Nonito Donaire mga kaibigan, yung mga suntok na counter. At ito nga para sa akin complete package na itong si MURTAZALIEV para sa magiging undisputed fighter sa super welterweight. Para nga lang po sa akin ito mga kabrad.
Kung makikita mo mga kaibigan, itong si Terence Crawford, minsan ganun rin, kaya na-knockout yung mga kalaban ni Terence Crawford dahil uh, makikita mo hindi alam ng kalaban. At ang mga style ni Terence Crawford ganun rin kay MURTAZALIEV. Kaya napakaganda po showdown ito mga kaibigan ni MURTAZALIEV versus uh, Terence Crawford. Ang problema lang nito ni Terence Crawford, gusto ng malaking kitaan at sigurado hindi pa papalagan ito ni Terence Crawford dahil ang gusto ni Terence Crawford mga kabrad ay itong si Canelo Alvarez. Ngunit po mga kaibigan, lalagpas si Canelo Alvarez, Alvarez ng uh, sigurado mga apat na kilo mga kaibigan. Uh, Yun mga kaibigan, na at paano niya mananalo ni Canelo Alvarez. At dahil po si Canelo Alvarez ay nasa super middleweight. At sigurado mga kaibigan, kung gusto lang talagang kitaan itong si Terence Crawford, eh palagan na niya itong si Ryan Garcia at si Teofimo Lopez. At gusto niyang malaking kitaan at saka si Vasily Lomachenko. Yun nga lang mga kaibigan, na isa itong mga lightweight mga kaibigan at aakyat doon, babalik na naman sa welterweight. Kailangan ni Terence Crawford mga kaibigan, ang kanyang makalaban ay katulad niya na super welterweight. Paano niya makakita ng malaking income Canelo Alvarez na gusto niyang makalaban na malaking kitaan? Kung doon naman siya mga kaibigan sa kay Golovkin, posible rin mga kaibigan na kikita siya ng malaki. Yan lang po mga kaibigan. At mabalik nga po tayo sa labanan ni uh, Tim Tszyu. Ito nga pala si Tim Tszyu mga kaibigan, ang ama nito ay isang former uh, I B F welterweight champion. Kaya nga po itong si Tim Tszyu, ganun rin ang style nitong si Tim Tszyu. At itong style ni Tim Tszyu mga kaibigan, mas maganda lang ito kung ang kanyang kalaban ay hindi matangkad. Kayang-kaya niyang salubungin ang mga suntok. Ngunit ang mga katulad nitong mga matatangkad na mga wasiwas na mga suntok, katulad nitong si MURTAZALIEV, ay sana hindi ito babalikan ng mga ganang, ganong mga kalaban mga kaibigan. Talagang masasabi ko na warrior nga itong si Tim Tszyu mga kaibigan, dahil lumalaban talaga at walang, walang inaatrasan, katulad po ito ni Cuadro Alas. Ngunit itong si Inoue mga kaibigan, kapag hindi niya kaya, ayaw talaga niyang palagan, katulad itong si Akhmadaliev at si Sam Goodman. At ang katapusan ay si, si Cuadro Alas Casimero.